Po.
Ah, ganun din?
Alagayan pa
Oh, sige, parang
Sige, sige ah.
Ito,
pero nagagalaw mo na paa mo, di ba? Oh.
Natataas ko pa nga po eh.
Oh, natataas
Naitataas mo na. Pero kanina hindi mo maitaas.
Sa bike, binubuhat pa po nila ako para po makatayo.
Wala talaga. Amen.
Mm.
Sana magdire-diretso na po yan. Okay, Apo Raf, next.
Oh. Ngaya, papel lang to, kagaya sa anak niyo, ha? Sige lang ho, huwag mo kinakabahan.
pikit ka, pikit.
Ako, nagdabog-dabog yung dibdib ko sa kaba. Huwag kang kinakabahan. Hindi, ewan ko, nag-nervous ako.
Hmm.
Nakapasok na nga sa'yo ate yung babae. Hindi na ikaw yan eh.
Pikit, pikit po. Sakit, doktor. Wala. Wala. Duwending itim.
Ano po yung babae ako?
Kilala mo lang.
Puh!
Kaya masakit.
Sakit.
Kilala ko?
Ito po yung palipadahin.
Oh. Mamaya, may gagawin tayo.
Tay, ha? Papel lang yan, tay. Ngayon po, hindi ko po masyado pinipiga. Meron? May init?
Masakit lang.
Oh, tingnan mo, hindi ko pinipiga, tay. Eh, nakahawak lang ho ako, no?
Ewan ko, pero parang nung pumasok si Apo,
Puh!
Ay, masakit.
iba yung naramdaman ko, parang hindi ako makapaniwala sa'yo, parang sumisikip yung dibdib ko.
Satura repo, tenito pilarotas, pis, tinalaman na rin, Jesus dalang Diyos. Kung sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa das, camera ilaw is about hallelujah ba? Ela, aw, puh! Dalawang kamay, sa ulo na yun. Tanggalin mo na lang. Hmm, di makakapasok sa kanya. Sige po, pababa, pababa, pababa.
Ay.
Pababa hanggang katawan. Yan. Yan. Sige pa, bilis, bilis. Bilis, alimatami. Puh! Hmm. Sige, sige pa, sige pa. Sige pa, sige. Tanggal, tanggal. Sige pa.
Hindi na siya.
Paktum. Puh! Sige pa. Minit pa, minit. Minit.
Lagyan mo ng tubig, hugasan mo dito.
Nawala na.
Ah?
Nawala na.
Oh, sige, sige. Konti na lang, konti na lang. Sige pa, sige pa.
Sito?
Sige.
Hello.
Itapon mo. Yan, patapon. Sige, aplas lang. Iksum. Puh! Init. Konti na lang. Konti na lang yung init. Sige pa, konti na lang. Sige pa. Panginoon kong Jesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas na ibalik po ang ginawa dito sa babaeng to. Saan niyo, Pra Chris? Arnay? Ata.
Kaya ako ang pinakaw, sakit akong pinakaw.
Okay na. Mulat na ito. Up. Ito po, kung inipit ko sa inyo. Inom po kayo ng tubig.
Parang nakikiliti.
Ay.
Okay, muli kami ang team Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Rap, Apo Ken, Apo Mau. Shout out sa inyo lahat. At yun nga ho, andito kami sa San Jose del Monte, Bulacan.
Konti lang.
Shout out kay Sis Maika, kay Melo Ligario, kay Ma'am, Madam Melo Ligario, at kay Apo Rosita. Uh, yun nga, andito kami at marami pa po tayong gamutan. Maraming salamat.
Yung pumasok siya.